Mabuenas na araw mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga! July fourteen, thank God it's Friday! Para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, sa love life aspect mo, nasa iyo ang magandang pagsasamahan sa dating sa chart mo. Magsuot ng rose quartz para love life ay good. Bilhin ang mga lucky charm na yan dito sa tindahan ni Master Hanz Cua. Brown at nineteen, Rat. Ox naman tayo, walang imposible sa taong may pangarap, huwag sayangin ang panahon at siguraduhin maraming output araw-araw. Blue at ten, Ox. Tiger naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte today. Good health star activated. Pink at three ang swerte sa chart mo. Rabbit naman tayo, huwag intindihin ang sinasabi ng iba. Hindi mo kailangan ng opinion para ikasaya mo. Ay, tama yan! Purple at two ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, gumawa ng mabuti at tiyakin na nasa tama ang pamamalakad. May good luck star naman pagdating sa business, ipa-feng shui yan kay Master Hanz sa Blue at nineteen sa Dragon. Sa Snake naman tayo, malaking pagkakataon malunasan ang suliranin tungkol sa pera. Activated kasi ang Money Luck Star. White at thirteen sa Snake. Sa Horse naman tayo, makakabuting kumilos bago mahuli ang lahat. Ang mahinanakit ay makapapalitan ng kaligayahan. Silver at four ang swerte sa horse. Sagot naman tayo, halo-halong emosyon ang nararamdaman dahil may bagong miyembro ng pamilya. Maaaring lumaki ang problema kung hindi ito agad aaksyonan. Red at fifteen ang swerte sa goat. Monkey tayo, ah, conflict day to day, huwag matigas ang ulo. Nasa huli ang pagsisisi, kaya naman maging mabuti na individual. Gold at eleven sa chart mo. Rooster na tayo, panahon na magbago ang mga masamang gawain, lalo na sa bahaging aspeto na may kinalaman sa kalusugan. Health is wealth. Alagaan mo yan! White at eighteen ang swerte sa rooster. Dog naman tayo, may pananakit ng katawan na naranasan ngayong araw, magkaroon ng oras upang magpahinga. Alagaan mo naman ang sarili mo. Silver at six sa dog. Piggy tayo, ang magandang gantimpala ang matatanggap sa mga nagawang kabutihan. Kung masama naman ginawa mo, ito ay ito rin ang aanihin mo. Gray at eighteen ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po ah, ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa HANZuerte sa Abante!